Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay January 12. At syempre open na po ang ating store. Bukas na po ang aking store at kayo po ay gising na po ba? Bagising na mga kalaki ha. Mamaya sisikat na po ang haring araw at gusto ko po mga kalaki isa ka sa mapalad na makakuha ng mga lucky numbers natin ngayon. Aba, 2-digit lucky numbers po ibibigay natin sa bawat bayan. Kaya mga kalaki, gising-gising na dyan. At syempre po, tayo po ay swerteng mga numero ang ipagkakaloob natin para po sa inyo. Kaya kung ako sa iyo, gising na mga kalaki, kunin niyo na po inyong mga listahan at ilista niyo na po mga lucky numbers na ibibigay ko po ngayon pong araw na ito mga kalaki, ngayong January 12. Okay, kung ready ka na mga kalaki, ba ready na rin po ako. Tara po, umpisa na po natin mamigay ng mga lucky numbers. 2-digit lucky numbers, mga kalaki, eto na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Pero bago yan, syempre, iinom muna ako ng tubig. <coughs> Okay, ayan po mga kalaki, uminom na tayo ng tubig at syempre, eto na po ang 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Umpisahan po natin sa Davao, 15-6, Tarlac, 3-4, Quirino, 29-5, Bacolod, 12-18, Cavite, 25-2, Taguig, 13-5, Mindoro, 7-22, Isabela, 15-6, Tuguegarao, 8-9, Roxas, 1-2, Capiz, 20-25, Bohol, 23-9, Bulacan, 5-15, Baguio, 14-16, Bicol, 19-21, Batangas, 3-18, Bataan, 12-22, Butuan, 19-8, Benguet, 15-19, Iloilo, 21-23, Leyte, 29-8, Samar, 20-25, Quezon City, 30-32, Pampanga, 18-11, Pangasinan, 9-25, La Union, 12-11, Nueva Ecija, 3-5, Nueva Vizcaya, 8-12, Ilocos Sur, 15-21, Ilocos Norte, 10-20, Masbate, 23-2, Cebu, 15-8, Aklan, 9-5, Aurora, 21-26, Laguna, 25-32, Quezon, 27-34, Olongapo, 16-30, Parañaque, <clears throat> 5-9. Manila. Pasig, Manila, 18-12. Pasig, 23-15. San Juan, 1-16. Marikina, 11-25. Tabuk, 13-8. Romblon, 20-23. Angono, 26-36. Montalban, 7-34. Antipolo, 5-1. Taytay, 9-30. San Mateo, 15-4. Marinduque, 12-8. Caloocan, 26-5. Muntinlupa, 3-15. Palawan, 21-34. Ayan mga kalaki, putulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat inuulit ko po sa mga legit na account kayo naka-follow ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, pati pangalan namin pinapalitan, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nang nasasalihan sa private consultation ako, hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga kalaki, hindi po yan sasagot kasi mga fake account po sila. Dapat po nakakausap niyo muna ako sa video call. Nakikita niyo ako dyan sa messenger sa video call ha, na nagsasalita, kausap ka, para alam niyo pong legit po ako. Okay? Matanda na po tayo para magpaloko sa mga yan. Okay? Ito po ang legit na account natin, Arnold Parunquin sa Facebook na may blue check, na merong 490,000 plus followers. At syempre po, Aris Gatchalian po, meron din tayo. At Red Arnold Santos. At meron din pa yung Red Parunquin na merong 410,000 followers. O magkakalahating milyon na rin po yan na sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok. TikTok natin, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger niyo. Okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tataya mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi to kapalarin mga kalaki pag sumali ka sa private consultation. Araw-araw po may mga nananalo rito at nakapost po yan sa Facebook namin at baka ikaw na po ang susunod na winners natin mga kalaki. Subukan mo na ang private consultation, okay? At sa mga sasali po dyan, nako, make sure po na makakausap niyo muna ako sa video call sa Messenger bago po kayo sumali sa private consultation para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng January, February at March. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito po mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Gising na po mga kalaki. Ito na po sa Zambales. 16, 18.
Ah, wait lang po, may bibili lang po. May bibili. Ano po yon?
Tatlong stick lang na kwan.
Na?
Noodles. Saka tinapay. Ano po? Toasted na tinapay.
Opo, puro toasted po yan.
Sa sawsaw.
Ano pa?
Yan, tinapay na po.
Alin dyan?
Yan.
Sige, mamili ka dyan. Ilan?
Ayoko po.
Ilan?
Tatlo.
Tatlo.
Saka shampoo pala. Sunsilk.
Ito. Thank you. Ayan po mga kalaki, tuloy na po natin sa Apayao, 6-2, Cotabato, 13-27, Binangonan, 4-2, sa Morong, 15-5. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga 2-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout po tayo sa Enriquez family. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers diyan po sa may Quezon. Hello po sa at mga taga Quezon po dyan, ano, shoutout po sa inyo mga kalaki. 2-digit lucky numbers bibigay ko po sa inyo. At para po sa ating mga tricycle driver at jeepney driver naman po dyan sa may, ayan, sa may, ano to? Uy, ang layo naman ito. Sa may Surigao del Norte, sa mga driver po dyan, jeepney driver, tricycle driver, Surigao del Norte, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng 3-digit lucky numbers at 4-digit lucky numbers sila Kuya Akon. Akon. Ayan sila Kuya Akon. Hello po sa inyo. Maraming salamat po. Bibigyan ko po kayo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki. Gising na po.